Teka lang, tatawagan ko lang si ano.
Ano nga yun, ma- hindi ba lang
Tawagan ko lang si Dayton.
Binaklas ko na yan eh.
Alin?
Yan.
Alin pinaklas?
Pinagbabaklas ko na yan eh.
Puti ka.
Hindi na naman tayo sa picture eh. Hindi naman ako pogi dyan.
<laughs> Pare, video eh.
Puputol-putol kasi, sawa kami. Ang ganda pa naman ng boses namin, tapos puputol-putol.
Yung tumas, yung ibang lasa.
Ha? Baka hindi malamig.
Wala, hindi kasi siya malamig.
Oo nga.
Hindi siya malamig.
Oo, try mo kuya.
Hindi, parang la, parang lasa ng tawag ito?
Hindi siya malamig, mapait.
Yung,
Mga kaya ano, sana try mo.
Hindi malamig, iba talaga lasa nito.
Pag hindi,
Kaya sinasama ko ng yelo eh.
hindi, parang mas masarap pala.
pag hindi malamig.
Mas masarap?
Yung, oo, yung parang Nestea.
Mas masarap daw.
Ano ba yun?
Parang Nestea.
Bakit dinaya mo kami?
Tikman mo muna, malay ko dyan.
Maamoy ko yan eh. Nestea yan eh! Huwag niyo kami dayain! Kaya naman, para naman tayo man eh.
Parang Nestea.
Nestea yan eh, amoy na amoy eh.
Tikman mo!
Kaya pala pag amoy ko, Nestea eh. Palitan mo yan! Palitan mo yan!
Kaya ako, masarap din, masarap din naman.
Kaya pala amoy na amoy eh. Dadayain pa kami.
Na, dapat di mo muna pinatagis.
Mangingi. Manginginom kami parang...
Hindi mo muna pinatagis si ano.
Alam mo, mas mas.
Hindi niya, hindi, hindi niya nga na, ano, hindi niya nahalata.
Nagtataka ako paano nabuksan agad eh.
Ayun yung ano.
Nestea, amoy na amoy.